Sinasabing halos 250 hanggang 300 na mga bata ang napapatay ng kanilang mga magulang sa United States kada taon, ayon sa estimation ng mga expert. Ayon sa United States Department of Justice, 63% sa mga ito ay mga under 5 years old. Bagaman bawat kaso ay natatangi, sinasabi ng mga eksperto na karamihan sa mga magulang na pumapatay sa kanilang mga anak ay naiimpluwensyahan ng isang group of defined motives. Ayon kay Philip Resnick na isang internationally known forensic psychiatrist at leading experts sa pag-aaral tungkol sa kung bakit nagagawang paslangin ng mga magulang ang kanilang sariling mga anak. Meron di umanong limang pangunahing dahilan kung bakit humahantong sa ganitong klase ng krimen. Una ay altruism o ang kaisipan ng mga magulang na mas mapapabuti ang mga ito pag sila ay namatay na. Pangalawa ang pagkakaroon ng acute psychosis o mentally ill parent. Pangatlo, ang paniniwalang ang mga ito ay hadlang sa kanilang kaligayahan o mas may pakinabang sila sa mga ito pag namatay. Ang ganitong uri ng motives ay kadalasang nangyayari kung merong life insurance o malaking inheritance na involved. Pang-apat ay ang accidental death o hindi sinasadyang pagkamatay ng anak. At ang panglima at pinaka-common ay ang spousal revenge, kung saan intensyon nitong magdulot ng matinding sakit at kalungkutan sa asawa o dating partner. Ano nga ba ang nangyari kay Chanty Mao at bakit nasama sa statistic ang kanyang dalawang anak? Nakatanggap ang mga pulis ng tawag bandang alas 5 ng hapon tungkol sa isang homicide sa South Philadelphia. Agad namang rumesponde ang mga otoridad, kasama si Chief Inspector Scott Small. Makalipas ang 12 minuto, narating ng mga first responders ang 1700 block 18th Morris Street sa South Philadelphia, kung saan sinasabing naganap ang krimen. Agad na sinaklolohan ng mga ito ang dalawang batang nakahandusay at puno ng dugo sa first floor ng naturang apartment. Sa kabila ng kanilang pagpupursige, hindi na nila nailigtas ang mga bata. E diniklarang dead on the scene ang mga ito ng mga medics, bandang 5:25 ng hapon, Miyerkules, August 31, 2011. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang dalawang biktima ay inatake ng sarili nitong ina. Ang ginang ay kinilalang ang 27 years old na si Chanty Mao. Sinasabing inatake nito ang 8 years old nitong anak na lalaki na nagngangalang Savan at ang 12 years old nitong anak na babae na si Savannah. Sinasabing hindi rin nagawang iwanan ng lola ng mga ito ang dalawang bata hanggang sa dumating ang mga otoridad. Napag-alaman na ang matanda ang nakadiskubre sa kalunos-lunos na sitwasyon ng mga apo ng ito ay umuwi. Ang ginang ay inaresto sa crime scene bandang 5:30 ng hapon at dinala sa Hospital of the University of Pennsylvania para sumailalim sa psychiatric evaluation at para lapatan ng paunang lunas sa mga self-inflicted wounds nito. Sinasabing suot pa rin ng ginang ang damit na puno ng dugo nang ito ay dalhin ng mga pulis sa hospital. Bandang 8 na ng gabi nadala sa hospital ang dalawang biktima para mag-undergo ng autopsy nang natapos ang pagsusuri ng mga investigador sa crime scene.
Kinabukasan Huwebes, September 1, matapos ang psychiatric evaluation kay Chanty Mao, ito ay inirelease sa police custody para questioning. Humaharap ito sa possible murder charges. Inamin ni Chanthy, 27, na siya ang responsable sa nangyaring karumal-dumal na krimen noong Miyerkules, August 30, 2011. Ito ay kinasuhan ng 2 counts of murder at 1 count ng possession of an instrument of crime. Ang babae ay kinulong at hindi pinayagang makapagpiyansa ayon sa ginawang preliminary hearing ng 2 counts of murder na sinampa dito. Ang sumunod niyang court date ay ini-reschedule noong September 21. Napag-alaman ng mga otoridad na ang family ay pumunta sa United States galing sa bansang Cambodia noong 2005. Ang ama ni Chanty na si Man Mao ay nakatanggap ng political asylum sa United States, 5 taon na ang nakalilipas. Ang political asylum ay isang uri ng proteksyon na ibinibigay sa mga individual na nausig o may well-founded fear of persecution sa kanilang sariling bansa. Ang takot na ito ay dapat nakabatay sa mga specific factors tulad ng race, religion, nationality, political opinion, or member ng particular social group. Kung mabibigyan ng asylum, maaari silang manatili sa United States at maaari rin makapag-apply ng green card at magkaroon ng US citizenship. Ang asylum ay nagbibigay daan sa kanila na mamuhay ng walang takot na maaari silang madeport balang araw. Ito rin ang dahilan kaya nagkaroon ng pagkakataon ang buong pamilya na makapag-migrate sa Amerika. Si Chanty kasama ang dalawa nitong anak at ang pangalawang asawa ay nag-migrate sa Amerika, isang taon at kalahati pa lamang ang nakakaraan, pero kamakailan lamang sila lumipat sa South Philadelphia at pumisan sa kanyang mga magulang. Habang ang mga anak nito ay madaling nakapag-adjust sa bagong environment, si Mao naman ay nakikita ang kanyang bagong buhay na very challenging. Agad na sinimulan ng mga otoridad ang investigasyon. Lahat din ng mga kasama ng mga bata sa bahay ay inanyayahan sa police headquarters para sa ilang katanungan. Nilantad pa ng kapatid ni Chanty na nagsimulang magkaroon ng mental illness ang kapatid noong panahon na kinakasama pa nito ang unang asawa na siyang ama ng kanyang mga anak. Hindi rin di umano ito nagsasabi ng kanilang mga pinagdadaanang problema. Ang depression din umano nito ay mas lumala nang lumipat ang buong pamilya sa United States. Hindi rin makapaniwala ang mga kapamilya ni Chanthy sa nakakalungkot na pangyayari. Ang ama din umano ni Chanty ay nasa kabilang silid lamang habang nagbabasa ng libro nang pumasok si Chanthy sa silid kung saan sila natutulog na mag-iina, saka inatake ang dalawang anak gamit ang isang kitchen knife. Bandang 5:30 ng hapon, nang umuwi ang ina ni Chanty, doon nito natagpuan ang magkapatid na naliligo sa kanilang sariling dugo.
Ayon sa autopsy na ginawa sa labi ng dalawang bata, ang mga ito ay nagtamo ng multiple stab wounds sa kanilang dibdib. Meron ding nakitang defensive wounds sa panganay nitong anak, senyales na sinubukan nitong protektahan ang sarili. Napag-alaman na sinubukan din ni Chanty na uminom ng rat poison para kitlin ang sariling buhay matapos nitong mapatay ang dalawang anak. Ito ay isang bagay na napakahirap para sa mga pulis, mga kamag-anak, at iba pang tao na malapit sa pamilya na tanggapin. Hindi rin di umano pangkaraniwan ang ganitong nakakalungkot na trahedya, ayon kay Chief Inspector Scott Small. Inilarawan din nito ang krimen bilang isang nakakatakot na bagay para sa sinuman na lubos na maunawaan at bigyang pansin. Sinabi ng mga pulis na wala pa rin silang nakikitang possible motive ng ginang kung bakit nito ginawa ang karumal-dumal na krimen. Nang kumalat ang impormasyon tungkol sa krimen, agad na dumating ang stepfather ng mga bata at nagkaroon ng emotional breakdown habang nasa gitna ng kalsada. Naniniwala ang mga pulis na ang ginang ay unstable dahil sa mga ininom nitong narcotics na tinuturong dahilan ng mga kamag-anak nito kung bakit nito nagawang atakihin ang sariling mga anak. Ang mga kilos din umano nito ay bizarre, out of character, at may pagkabayolente. Ang pamilya din ay simple at tahimik lamang na namumuhay. Natagpuan din ang kitchen knife sa bahay ng mga Mao na pinaghihinalaang murder weapon. Binisita rin ni Police Commissioner Charles Ramsey ang pinangyarihan ng crime noong Miyerkules ng gabi. Ayon dito, sa tuwing merong batang biktima ng murder, ito ay worse pa sa typical na homicide, pero ang katotohanan ito ay nangyari sa kamay ng kanilang mga magulang, ito ay mas nagiging tragic. Ayon kay Chia Miss, 43 na isang social worker, una nitong nakilala ang grandparents ng mga biktima at lately lamang niya nakilala ang mag-iina. Wala din umano itong napansing kakaiba sa ginang, ito daw ay magalang. Nagpapatulong din sa kanya ang pamilya para ma-enroll sa malapit na paaralan ang dalawang bata. Siniwalat din ng kapatid nitong si Sothery Mao na dalawang beses na nitong tinangkang kitlin ang sariling buhay at hindi rin ito maunawaan kung bakit sa pangatlong pagkakataon idinamay pa nito ang mga anak. Noong September 1, 2011, nagsama-sama ang mga kamag-anak ng mga Mao para magsindi ng incense at candles sa ginawa nilang maliit na altar sa silid kung saan pinaslang ang magkapatid. Nakipag-usap ang pamilya ni Chanthy sa CBS 3. Ito ay CBS affiliate sa Philadelphia, Pennsylvania, na pagmamay-ari ng CBS News and Stations. Sinabi ng asawa ng ginang na si Cesar Rosado na naniniwala siyang may bipolar disorder ang kanyang asawa at merong medication para dito. May pagkakataon din umanong ito ay nagiging bayolente kahit na umiinom ng gamot. Mahal na mahal din umano ng kanyang asawa ang mga anak, kaya hindi ito makapaniwala sa nangyari noong Miyerkules ng gabi. Natatandaan pa din nito ang huling pag-uusap ni Chan at ng kapatid nitong nag-aaral sa Pennsylvania State University. Gusto ni Chanthy na makakuha ng diploma ang kapatid kahit na sila ay mahirap lamang.
Sinasabi rin ni Chan na kahit gaano niya sikaping makipag-ugnayan sa 27 years old na asawa, hindi pa rin ito nag-o-open up sa kanya. Tulad ng stress na nararamdaman nito, maging sa depression na pinagdaraanan ng misis. Meron di umano itong ilang mental problem at hindi ito pumapalya sa kanyang doctor's appointment. Nakipagkita rin ito sa kanyang doktor noon lamang Martes, August 30, isang araw bago ang krimen. Sa kabila nito, hindi nila inaasahan na hahantong ito sa krimen dahil ito di umano ay isang mapagmahal na ina. Paulit-ulit ding sinasabi ng lalaki na ang asawa ang pinakamabait na taong nakilala niya sa kanyang buhay. Inamin nito na noong nakaraang taon sinubukan ni Chanty na kitlin ang sarili habang umiinom ito ng gamot sa kanyang bipolar disorder. Ang pangyayari di umano ay dapat na iwasan. Ang misis niya di umano ay isang mabait na tao na hindi man lamang kayang pumatay ng insekto. Meron daw nangyari na nag-trigger sa tuluyan nitong pag-spiral na hindi matukoy ng pamilya. Sinasabing ang ama ng dalawang bata ay nasa United States din nang nangyari ang krimen at ito ay umattend pa ng funeral ng mga anak. Ayon kay Somrid Som, na kaibigan ng pamilya at presidente ng Cambodian Association of Greater Philadelphia. Isa pa di umanong problema ay ang hindi pag-recognize ng Cambodian community na ang mental health problem ay nag-e-exist. Dahil dito marami di umanong mga Cambodian na merong mental illness ang nagdurusa in silence and isolation. Naniniwala rin ang mga ito na kapalaran o tadhana na sila ay mamatay na nagdurusa. Ayon pa sa asawa nito, ang bagong prescribed na medication ni Chanty ay mas nagbigay dito ng bizarre na pag-ugali. Naging mas madalas ang pag-init ng ulo at animo ay laging iritable simula nang inumin ang kanyang bagong gamot. Sinisisi rin ng pamilya ang medication na binigay kay Chanty na siyang tinuturong dahilan kung bakit nito nagawa ang krimen. Kapag hindi umano umiinom ng gamot si Chanty, ito ay kumikilos ng nakakatuwa na parang werdong bata, pero never itong naging bayolente. Isang suicide notes din ang sinasabing natagpuan ng mga kamag-anak ni Chanty, nakasaad dito na mahal na mahal nito ang mga anak at gusto nitong isama ang dalawang bata sa kanyang pupuntahan. Inilarawan naman ni Nimol Mao na tiyuhin ng mga ito na ang magkapatid ay very close, pareho ding well-behaved, matatalino at mahilig magsayaw. Wala daw itong matandaan na sinaktan ni Chanty ang mga anak. Ang 28 na Cambodian immigrant ay nasentensyahan ng 30 hanggang 60 years na pagkakabilanggo. Ito ay kinulong sa Pennsylvania Department of Corrections. Dahil sa limitadong impormasyong nakalap sa istoryang ito, wala pa ring malinaw na dahilan kung ano nga ba ang nagtulak kay Chanty na paslangin ang kanyang dalawang pinakamamahal na anak. Dahil nga ba ito sa kanyang mental illness? Sa maling prescribed medication? O meron pang mas malalim na dahilan na maaaring siya lamang ang tunay na nakakaalam?